Ayun, eto. Huwag nyo nang babawasan tong sahod nyo, ha. Alam ko, bibili kayong gin, eh. Oh, ayan na yung gin. Diba 500 ang sahod? Oh, ayan. Oh, may pangpulutan ka na rin. Wala nang bawas yan, ha. Baka kay Marites nyo pa yan dalhin. Si Tatay Ruel. Ayan. Sino? Ayan, oh. Tayo. Sahod. Oh. Eto, pangpulutan, ha. Oh. Hindi mo na babawasan yung sahod.
Sino ba ang ka-partner ko rito?
Si Marlon.
Marlon, yan o.
<laughs> Si Kati mo si Tatay Nato. Saka, imposible pang di kayo malasing dyan sa gin na yan.
Pag ayaw mo ng gin, akin na lang.
Oh. <laughs>
Ari tayo sa
Tag-isa kayo.
Ah, si Kim at saka si Danny, saan?
Forma, kain tayo.
Sige, kunin mo na lang kay Kuya Danny, kuya.
Ah, akin na yung dalawang gin.
Kunin naman to eh.
Oh. Ayos na. Tatay, ba't wala kayong pangalan dito?
Ay, lahat ng pangalan ko.
Ah. Oh, ikaw, ba't walang pangalan dito?
Ramil po.
Tapos na?
Hindi pa po.
Akin na yung ano. Madadali pa yata si Ramil, ah.
O, buksan na yan. Tigil-tigisa.
Oh.
Kung walang lamangan.
Shot ano? Bottoms up.
Ma'am, tigil-tigisa po, ma'am, para walang lamangan.
Hawakan mo lang yan.
Kaya nga, oh. Tama ba? Dalawa kayo? Oh. Ayos na yan. O, pag nagpatawag ulit si Foreman, ha?
Okay na, yan na, yan na, okay na.
Ayos na, Foreman.
Yan na kay Danny.